Paano tayo makakuha ng similya or seeds na para sa ano? Sa pechay. Ito siya guys, oh. Bali yan, lahat yan. Maging similya ulit yan. Pinaano ko siya, pina, yung bulaklak. Yan, magiging, yan na siya. So yan, para may tanim tayo sa next year. Inshallah. So yan. Ito po yung similya. Kasi, para may tanim tayo ulit. Yan. Yan siya guys. Kung paano tayo makakuha ulit ng buto ng pechay. So, kailangan natin eh, mapabulak. Mulak, mamumulaklak. Tapos, ito na siya. Maging, ayan na siya. So, yan. Pinaganyan ko siya lahat. Bali, yung kinuha ko lang minsan lang yung dahon ng pechay. So, yan siya guys. Yan. Para makakuha ng similya. Yan siya. Yan yung pechay. Maging brown siya. Saka maging black na. Yan. Pwede na yan. Thanks.